Muling sumagot naman sa ilang issue si VP Sara. Ito yung balita natin kanina, partner, ha? Kabilang na ang sinabing siya ang ugat daw ng mga gulo ngayon sa politika. Nagsimula ang kaguluhan kasi sa politika bayan noong mangarap daw na maaga si VP Sara na maging Pangulo ng Republika ng Pilipinas. May mga hirit dyan ang ilang mga kongresista, ha? Ang sagot naman ni VP Sara, hindi siya ang dapat sisihin. Huwag niyo akong sisihin, sabi niya. Dapat, dahil hindi naman siya ang nagbukas ng mga tinatawag na legislative inquiries para iharas ang mga tauhan niya sa Office of the Vice President, partner.
Hindi ako yung nagsabi sa kanila na magbukas sila ng investigation or inquiry in aid of legislation that is more like a political persecution and harassment of OVP personnel. So, wag nila akong i-gaslight into saying na ako ang dahilan ng kaguluhan na ito.
Ito yon. Ito yung sinasabi ko, partner. Na maaari siya ang naging pangulo noong nakaraang halalan, ngunit, oh, malinaw ha. May kondisyon na naman yan ha. Sige. Ngunit, sinabi niya, binitiwan niya ito upang iprioridad ang ibang bagay.
Unang-una, the presidency of 2022 was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, united na for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things other than being president of the Republic of the Philippines.
Nanonood ka ba ng mga ano doon, ang mga online selling? Pamain naman. Di ba? Mga ganun tirada. Well, bayan na, nangunguna siya sa mga surveys before. Totoo naman. Pero iba po ang ika'y mananalo na. Ikaw ay mahalal na bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kumandidato ka, ikaw ay nanalo, at mismong ang konstitusyon na natin na nagsabing ikaw ay halal. Ikaw ay napili na ng mga botanteng bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sayang, sayang. Yung pagkakataon na yun, sayang yun. Ha? Ginrab na sana ng pangalawang Pangulo yun para siya na ang maging presidente.
O, di ba? Samantala, tumanggi naman magkomento si VP Sara. Ang pagkakaalam ko dito, yun ang gusto talaga ng tatay niya. Na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siya ay tumakbo bilang presidente pagkatapos ng termino nga ng dating Pangulo. Eh wala eh. Biglang naging VP at tumakbo, uniteam nga, di ba? Oo. At tumakbo bilang presidente ng ang ngayoy Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. So uniteam, doon na buong uniteam. Palakpakan ng mga tao dati, di ba?
You're a winner!
Oo, you're a winner. Yun ang gusto ng tao kasi nga, magkaalyado ang Pangulo at ang pangalawang Pangulo. Siguro, gaganda na ang ekonomiya ng bansa. Magkaisa na lahat. Wala nang awayan. Wala nang bangayan sa politika. Pero nangyari, biglang nagkaroon po ng mga political na mga noise. Ang sana ay isang uniteam, ngayon ay ano yung pelikula ni ano doon, ni tawag dito? Alden Richards at saka ni Hello, Hello Love, Goodbye. <laughs> Ganun ang nangyari, no? Bayan, pasensya na po ha. Masyado kasi seryoso. Yung seryoso pinag-usapan. Gusto ko kasi parang pagaanin ang inyo pong mga salubin at damdamin dito sa usaping ito, bayan, ha? Huwag masyadong ma-stress. Alam niyo, may pag-aaral ngayon, no? Ang mga kababayan daw natin ngayon, sobrang stress dahil sa pagpaplano ngayon pong Kapaskuhan. Siyempre, pag Pasko, kinakailangan mo maraming pera. Yan, ha? So, huwag masyadong ma-stress. No? Kaya maganda itong seryosong usapin at medyo biniblend natin ng konting, siyempre, alam nyo na, para tayo po ay minsan naman ay tumawa. Di ba? Maganda ito eh. Laughter is still the best medicine. Naniniwala ba kayo doon? Oo naman. Tama, tama. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh, sinabi po ng pangalawang Pangulo, hindi po siya sumagot, ha? Ha? Si Pangulong si VP Sara sa pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Bayan na never say never. Never say never. Nang tanungin ito kung may pag-asa pa ba silang magkaayos. Why not? Di ba? Bukas pa rin ang Pangulong Marcos Jr. na sila'y magkaayos.